Na may nagsalita na officially sa Kongreso. So, sa, so ngayon nare-realize natin na lahat ng mga sinabi nila during their um, administration, now may katotohanan na. Dahil somebody testified under oath dito sa Kongreso. At it was corroborated by so many people. So I think, uh, ngayon, pag magsasalita silang yung nangyari sa Kongreso that um, uh, wala namang D D S, tapos sasabihin nila wala, wala namang inuutos na, uh, na encourage yung kriminal para mag-arm, para lumaban, para mapatay. Then ngayon sasabihin nila na joke lahat yun. Ang taong bayan hindi naman naniniwala.
Uh, gusto ko rin idagdag, no? Uh, may nababanggit na baka inappropriate yung aming pagtawag sa kanya. Sabi ko, appropriate to eh. Number one, human rights. Binibigyan mo ng karapatan yung tao, hindi naman siya namin pinilit ipatawag eh. Pinatawag namin siya sapagkat nais niya na ipatawag siya. Sapagkat si Colonel Garma, sinabi niya, classmate ko to.
Kaibigan.
Kaibigan ko, classmate ko. Ito lang ang kaibigan ko, classmate. So, we decided to talk to him para malaman sa kanya. Ito ah, hindi ko alam kung taktika yung ginawa niya eh. No? Pero ito yun ah. Oh, siya ang chief of police sa Mandaluyong. Napatay si General Barayuga. Nasaan ang report?
Wala.
Wala. Ha? Walang report. Walang police report. Siya ang chief of police ng Mandaluyong. Walang police report. Anong ibig sabihin ito? Oh, ang sabi ni Colonel Garma, marami siyang alam. Oh, anong ginawa niya? Yung mismong kaibigan niya at classmate niya, nilaglag niya. Yun ang, <laughs> yun ang problema doon. Di ba?
Yeah, actually, sinabi nga niya. <laughs> Sinabi nga niya doon sa ano, hindi naman daw niya kaibigan. Parang ang pagkakasabi niya, ano, classmate lang ako. Parang natatandaan ko yung sabi niya, classmate lang ako, eh. Wala ako alam dyan. Mga ganon. So, ako, nung marinig ko yon, sabi ko, sa sarili ko, wala, wala, wala to. So, the betting stop, sabi ko ganon. So, ako, I went out. Uh, tapos si Benny sumunod na rin. So, yun yung story doon. So, uh, I hope lumiwanag yung kanyang kaisipan. Kasi nga, wala naman siya sa uh, story eh. Doon sa buong concept na inimbestigahan namin eh. Doon lang siya sa isang peripheral issue, yung kay Barayuga. Di ba? Doon lang siya nakasama. Nagugulat kami at uh, nakikisaw siya sa isang bagay na hindi naman siya involved.
Uh, Kongs, last from me. Uh, Kong Benny, dun sa pagdinig, uh, nami-mention ng dating Pangulo yung termination, yung totodasin kita. Uh, na-mention niya as viable option yung pagpatay, uh, straightforward as form of, you know, eradicating drugs or other uh, criminal act. Pero bilang chairman po ng Committee on Human Rights, ano pong weight na ninormalize supposedly ng Pangulo yung ganong approach?
So, eh, unang-una, again, salamat at binanggit niya yan, no? Salamat, gano'n ang attitude niya.
Eh, terrible, kung ganun po ang utak ng isang leader ng bansa, abay, kawawa ang buong bansa. Di ba? I mean, look ah, uh, binanggit din ni, ni Attorney Del Diokno. Nabanggit po namin yan sa Jack Quadcom eh, yung neutralize. Di ba? Yung neutralize, negation, na ang sinasabi, kill. Kahit po si Ken Espenido, sinabi niya kill din yun eh. Kahit na po ang P D E A, sinabi nila kill din ang ibig sabihin nun eh. Tinignan ko yung Webster's Dictionary, ano nakalagay? Kill din ang nakalagay doon. Oo. Tapos, binanggit ni, uh, ni Senator Bato, hindi naman po sa aming rule kill yan. Arrest. Ba't hindi arrest ang tawag? Bakit neutralize? Sana in-arrest ang tawag sapagkat dapat lang arestuhin. Due process eh. Di ba? Kahit suspect yan, nakalagay sa ating konstitusyon. A suspect is uh, not guilty, uh, di ba? Is innocent unless proven guilty. Alam po ng taong bayan yan eh. So arestuhin natin. Ikorte natin ito. Ikulong natin kung kinakailangan. Pero sasabihin niyo sa akin, arrest? Pinapatay na agad eh. Yun po ang question dyan, mga, mga kaibigan.
Saka ano, dagdag lang ano, kasi um, when he was the president uh, of, uh, of this country, uh, akala natin yung mga sinasabi niya papatayin, ikaw mayor, ganyan, Biel Mabilog, magtago ka na sa pinanggalingan mo. Akala natin lahat yun mga jokes. Mm. Alam natin na may samang uh, joke yung sinasabi ng presidente. Nasanay na tayo doon eh. Then suddenly nakita natin yung mga patayan. So balitang, uh, uy, merong patayan. Uy, may balitang uh, bayaran. Kasi nagsalita rin si Senator Bato saka si Senator Bong Go na may bayaran, and even the president, the former president. Then suddenly, nung natapos ang kanilang administrasyon, nag-iimbestiga kami sa, sa public order and safety. Nakikita namin yung mga pulis, mga peking mga buy-bust operation na nagkakaroon sila ng paraan para kumita pa lalo. So hanggang dumating kami dito sa uh, issue natin na pinag-uusapan sa Pogo, sa E J K, then suddenly, lumabas na to, tong kay Garma, na may nagsalita na officially sa Kongreso. So, sudden, so ngayon nare-realize natin na lahat ng mga sinabi nila during their uh, administration, now may katotohanan na. Dahil somebody testified under oath dito sa Kongreso. At it was corroborated by so many people. So I think, uh, ngayon, pag magsasalita silang yung nangyari sa Kongreso that um, uh, wala namang D D S, tapos sasabihin nila wala, wala namang inuutos na, uh, na encourage yung kriminal para mag-arm, para lumaban, para mapatay. Then ngayon sasabihin nila na joke lahat yun.
Ang taong bayan hindi naman naniniwala. Ako hindi na ako makapaniwala kasi nga may nagsalita na eh. Nakasamahan din nila dati. Yun ang problema dito eh. Kasamahan nila dati eh. And they were not under any pressure or duress uh, when we uh, we uh, talked to them. Kaya I think uh, we are in the right path, and the uh, the Congress, the Quadcom, uh, we are doing our our job, uh, and I I hope that the people will uh, somehow acknowledge, no, and uh, appreciate that what we are doing is uh, somehow right. Kasi nga kami ang policy namin, uh, let's be honest with this and be transparent. And as always, kapag may mga ganyang witnesses, uh, there will always be somebody na kasama namin to set up the transparency.
Sir, ah, personally, kayo po ba naniniwala na may inamin si former president kahapon? Sa tingin niyo po ba may pag-ako on his part? Kasi ang binabanggit po kaninang umaga ni Attorney Panelo, wala naman daw ah, inamin. Ah, figure of speech lang daw yung Davao Death Squad.
Unang, eh, ako, una, unang-una kasi, hindi naman, hindi naman resource speaker si Attorney Panelo eh. Uh, abogado siya eh, ni dating Pangulo. So, hindi naman siya resource speaker. Pangalawa, nakita naman namin, natin inamin ni uh, former president yung talagang responsibility niya. Inamin niya, inako niya eh. Yung mga pagpatay na yan, yung D D S niyan, inako niya yan eh. Ngayon, kung sasabihin ng ibang mga, mga, mga abogado niya na nagbibiro lang siya, eh, <laughs> hindi, hindi ko na alam kung anong, uh, ako, sa totoo lang, uh, sabihin ko sa inyo, pag ako sinabi sa akin na papatayin ako, mat- matatakot ako eh. Di ba? Oo. Tapos sabihin sa akin, hindi, nagbibiro lang ako. <laughs> Mahirap yata yun.
Ako tingin ko kasi that era was already passé eh. That's already done. I mean, let's face it, ano, uh, we are we evolve, no, to find out that those uh, kind of um, treatment to uh, the Filipino people about joking on serious matter uh, will not be considered uh, rightly by the Filipino people now. Kasi nga, uh, I think the Filipino people are now uh, waking up na nakikita po nila na may mali. Uh, precisely because somebody na within their group have uh, spoken about these things. So, tapusin na po natin yung mga joke-joke kapag once na nagsabi ka na doon, That's it eh, di ba? Um, sometimes, uh, like, like, like for example, no, yung sa edad din po ni um, President, former President uh, uh, Duterte, and the way yung style niya ng panunungkulan for so many decades, no? Uh, we have seen yung strong personality niya and he cannot change that anymore, being uh, an old uh, an old person. And I think nagmamanifest yun doon sa kanyang speaking from the heart, no? At pag nasasabi niya, uh, nakikita ng mga lawyers niya na mali. So, sinasabi na lang nila na joke. Mm. Pero ako, I understand yung situation ni Presidente. Being a mayor for so many years, tapos naging presidente, naging strong, then sa, sa, suddenly, babaguhin niya yung style niya. That's hard. That's hard. And that's the reason why meron siyang mga generals na nakaikot sa kanya to to remind the people na hindi yun ang ibig sabihin ng presidente. Pero tapos na po yung era na yun. Dapat ayusin na po natin.
So sir, tingin nyo wala nang kawala, talagang dire-diretso na dun sa crime against humanity and possible uh, makarating nga ng I C C, gamitin sa I C C yung kanyang pronouncement at pag-amin?
Kasi uh, alam nyo, uh, I'm pretty sure, dapat ako, hindi ako pabor dyan sa I C C na ever since nagsalita na ako sa niyan eh, dati pa eh. But of course, uh, the international community is really watching. The Republic Act ninety-eight fifty-one, nakita ko rin yan, nabasa ko na meron pala tayong batas na gano'n. The, yung jurisdiction over this uh, matter will be under the uh, Philippine courts. And uh, uh, establishing uh, special courts can be uh, done by the D O J according sa Republic Act ninety-eight fifty-one, and all the uh, international laws must be considered as well. Now, kung magpe-fail po ang uh, D O J on doing their job on this matter, then the more the I C C will uh, uh, take cognizance. So I, I think it's really up to the D O J to do their work.
Sa akin, parang mas maganda na domestically na lang siya eh. Uh, uh, ma-prosecute, no? Para pag halimbawa, ang D O J nagsabi na mayroong prima facie evidence na dapat siya ay ma-prosecute at ni-charge ng court dito, hindi na siya papatawag ng I C C. Sapagkat meron na ritong tinatawag na, na proper judgment ang ginagawa ng ating bansa eh. See that? Yun ang, yun ang, yun ang sa amin. Ako, naintindihan ko naman ang kalagayan ng ating Pangulo tulad ni uh, Congressman Fernandez. Naintindihan po namin yan kasi wala na naging mayor siya. Magulo sa Davao eh. Nung naging mayor siya, talagang sa Davao magulo. Ang daming N P A, ang daming drug pushers. Ginawa niya, nilinis niya. Yun din ang kanyang ginawang template sa buong bansa. Naunawaan ko po ang ating Pangulo tungkol dyan. Subalit, hindi niya pwedeng i-skirt ang Responsibility ng isang leader ng bansa. Siguro kung siya ay uh, a private person lang, magsalita siya ng ganyan, magbiro siya, eh okay pa eh. Pero pang isang pangulo ng bansa, eh nagbiro ng ganyan, ginagawa ron sa babae. Oo. Eh nakakatakot yan, baka gayahin ng bawat Pilipino yan. Maghahamon, ah, sasabihin na papatayin kita. Be, biro lang yun. Baka gayahin na ng Pilipino yan. Anytime.
Yeah, actually, nangyari yan nung panahon nun. Eh. Naging strong yung mga <laughs> mayor, mga nagmumura na rin. Eh. Maraming ganun eh. Maraming nag-emulate nung ano ng ginagawa, ginagawa niya. And I hope na mag-stop natin na po talaga yan. You know why? Because
Sana hindi ka magmura pag governor ka na.
<laughs> alam mo kung bakit ko nasasabi na dapat this have to stop.
Oo.
Uh, if, well, yun ang sinasabi natin, the law must be applied to all or none at all, di ba? Eh ngayon, ang problema, kung halimbawa nagmumura si uh, former president sa Senado, tapos inayaan natin magmura dito, what prevent others mm. to make that uh, kind of statement as well? Papatay. Halimbawa, si Leila de Lima, o sabihin niya, ay, uh, patay, o, iko-contempt mo siya? Or pag hindi winidraw? Eh kasi pinabayaan natin. So, huwag natin hayaan na dungisan yung institusyon. Hayaan na natin dungisan tayong mga parliamentarians. But yung mismong institusyon na mapapunta yung record ng mga sinasabi ng bawat isa dyan, na babasahin ng mga susunod na henerasyon, yeah. Nakakahiya tayo. Nakakahiya. Di ba babasahin nila, wala man lang nag-stand para i, uh, ano, i-delete o tanggalin yon sa record ng, uh, ng Senado? And even in us? Kaya nga sabi ko, pag dito, hindi ako papayag na ma-put into record yan. Pabubura ko yan. I mean, I, I mean, that I, I, I'm, I, I'm pretty, I'm pretty sure all of the chairman and all the members will agree with me na hindi po natin pwedeng ilagay sa record yan.
Point of order.
Lalabas dyan yan lahat ng mura. Lahat ng mga masasakit na salita na hinayaan natin. At tayo ang sisisihin ng mga susunod na henerasyon for that.
Uh, eh, I like our people to know na lahat po ng pronouncement ng Pangulo, kahit na pagmumura niya, recorded po yan sa Malacanang eh. Nasa archive yan. Lahat ng mga sinabi niya, pati pagmumura niya. Alright. Kaya nga ako, mag, uh, may program ako, o meron akong uh, nasasabi kahit sa pulpito, may mga nagbabasa sa akin, minumura ako eh. Bakit? Alam ko kung saan galing yun eh. Di ba? But the thing is this, yung P I, hindi lang mura yan eh. Nanay ko, tinutukoy mo dyan eh.
Nanay ko yan eh. Terrible, mahal ko nanay ko eh. Ba't mo kinakailangan murahin? Kung magagawa ka ng P I. Oo, siguro yung gago matatanggap ko pa eh. Kung talagang gago yan eh. Yung tarantado, kung talagang tarantado yan. Sinasabi ko yan sa pulpito eh. Kung talagang tarantado ka, tarantado ka. Hindi mura yan, totoo yan. Pero yung P I, aba, eh pambira, pagtanggap ng ating kababayan yan, minumura mismo yung nanay niya, ay ba hindi ko katanggap-tanggap sa akin yun.